Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dito muna tayo sa itanong mo sa dalubhasa. Dr. Babe Sarcena, psychiatrist and relationship expert. Magandang umaga po, Doc.
Magandang umaga, Sir Erwin. Kamusta na kayo?
Ay, mabuti naman sa awa ng Panginoon Diyos. Medyo na high blood lang ako at saka ito mga nakikinig sa atin sa Facebook nanonood na sa buong mundo. Eh, naha-high blood lang ako sa mga, may mga, akalain mo ba naman, doktor, eh, ipipetisyon daw ako na matanggal ako sa radyo. Dahil bastos. Eh, bastos daw yung bibig ko, doktora, at kung ano-ano mga sinasabi ko laban sa isang opisyal dyan. Kaya, oo. Anyway, Doc, dito tayo muna. Ay, may isang problema. Medyo, sabi nga ng ilan, ew, ew daw itong problema. Pero bahala na kayo. Humingi ng advice itong si lalaki. Ito po yung problema, doktora.
Okay.
Dear Sir Erwin, ako po ay isang delivery truck driver. Ang problema ko po ay ang aking kasintahan na isang taon ko ng karelasyon. Ang problema po, sir, last week nang una kaming pumunta sa motel, dito ko nalaman na meron pala siyang underarm odor. At pagbaba ko pa, may problema rin po. Akala ko po ay may patay na pusa doon sa kwarto. Anyway, sir, hindi naman po ako na turn off. Naawa po ako sa aking GF dahil mahal na mahal ko po ito. Dahil bukod po sa maganda ay sobrang bait. Yun nga lang, meron po siyang body odor doon po sa kanyang kilikili at doon din po sa ibaba. Pakupatay tayo dyan. Alam niyo na po kung saan yun. Paano ko po sasabihin sa kanya na hindi siya masasaktan na meron po siyang body odor at pati si Jen-jen ay may amoy? Reregaluhan ko ba siya ng mga ina-advertise sa TV na yung Lactacid at yung pang-underarm? Pero ayoko pong ma-offend siya. Please help, sir, kasi baka pag dinala ko po siya sa aming bahay at ipakilala sa aking magulang, eh baka sabihin nilang bakit nagdala ako ng patay na hayop. Araw-araw po ako nakikinig sa inyo habang ako po'y nagmamaneho. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Rudy. Doc, dalawang problema sa Kilikils at saka si Jenny.
Yes, Erwin.
Anong gagawin? Paano sasabihin? Reregaluhan ba ng Lactacid at saka underarm sa isang gift box? O sabihin, ang baho naman ng kilikili mo, sweetheart, at saka si Jen, pwede ba maghugas ka ron? How will the guy say that, doktora, na hindi ma-offend yung girl?
And na hindi ma-offend. Actually, ang importante Dito na sabihin sa kanya, straightforward na gusto mo magpatingin tayo sa doktor, pa-check natin, baka may mga problema. Kasi ito yung mga body odor, ano yun eh, it needs medical assessment. Kasi may mga, like for example, it could be possible na may infection and pwede naman siya magamot, no? Huwag tayo masyado mag-dwell doon sa commercials. Magpatingin muna tayo sa doktor para alam natin kung paano masolusyonan.
No, Doc, the mere fact na you will say magpatingin tayo sa doktor, hindi ba ma-offend si girl Lalo, si girlfriend ko? Kung example, that's my girlfriend, hindi ba siya ma-offend?
Alam mo, mas maganda na nga, sign ng pagmamahal yon na straightforward, sabihin mo na mukhang kailangan natin magpatingin muna para, kasi ano yan eh, hygiene yan eh, hygiene.
So, doktora, so sasabihin niya sa girlfriend niya, sweetheart, ang baho ng kilikili mo at saka jen-jen mo, magpatingin tayo sa doktor? <laughs> Is that how you're gonna, oh, how nga?
Hindi.
How will he break that to her?
<laughs>
How will she say that?
Para sa akin kasi, important, pwede rin naman na sabihin mo na ito, you talk to her straightforward, no? Sabihin mo na love mo siya at gusto ko lang din naman na magagamot kung ano man ang kailangan gamutin at feeling niya. Sabihin mo sa kanya na pag gusto ko na pag magla-love making tayo, eh nag-enjoy tayo sa isa't isa.
O, eh, kung sasabihin ng babae, bakit ako magpapatingin, sweetheart?
So, siguro in that way,
Bakit mo ako dadalhin sa doktor? Hindi ba ako magaling na performer? Oh, bakit mo ako dadalhin sa doktor?
<laughs> say it straightforward.
No, wala naman ako, or baka sabihin, wala naman ako sakit. Are you, baka lalong magalit si girlfriend. Are you thinking na I have HIV? Ha? Oh, paano yan?
<laughs> I don't think na magagalit din siya, lalo na kapag ito ay constructive naman na pagsalita.
Oh. Hindi kaya mainsulto naman, doktor.
Kasi mahirap.
Babae yon, dok. Babae yon, lalaki ang magsasabi. Hindi kaya mainsulto.
Kasi mas maganda na yung diretsahan eh. Kasi pag sasabihin mo pa sa nanay niya or what, ikakalat mo pa yun. So para sa akin, importante na straightforward. Sabihin mo sa kanya, sweetheart, alam mo, kailangan lang yata natin magpatingin sa doctor para makita natin kung ano yung nagko-cause ng smell. Period. That's it. So,
Eh, paano pag tinanong siya ni Girl Lalo, anong smell, sweetheart? Sa baba o sa kilikili?
sabihin mo both para alam niya.
Si doktora talaga.
<laughs> Mahirap kasi magpaikot-ikot, Sir Erwin eh.
Na, I know, pero parang mahirap sabi.
Diba?
Madaling sabi, ikaw, girl ka, doc.
<laughs>
Pero kami as guys, parang mahirap. I mean, lalo, o sa asawa, okay.
Nahihiya kayo.
Di ba? Kapatid mo, okay. Ang baho naman ng kilikili mo, gano'n, di ba? O sa misis mo. <laughs> Dahil mga mister nga, umuutot na sa harap ng asawa nila. Pero pag girlfriend mo, siyempre nagkakahiyaan pa nga yan.
Oo nga.
Sweetheart, paano sabihin na, ang baho naman ng kilikili mo? Sabihin, bastos ka, matapos mo akong gami...
Hindi. Don't say mabaho.
Ah, what will you say?
Don't say mabaho.
Oh, how?
Sabihin mo lang na Sabihin mo lang na ano, na kailangan ng talaga natin ng consult. Siguro baka may mga kailangan natin gamutin, lalo na may smell.
Aha.
You can see the odor or the smell, pero wag mo sabihin, ang baho mo naman.
Oo. Aha.
Hindi parang nakakahiya yun, di ba?
<laughs>
Sabihin mo na lang na may smell o may odor, kaya kailangan na natin siguro, sweetheart, na magpatingin, sabay tayo.
Tama.
Ganon. You can say sabay tayo, magpatingin tayong dalawa.
Hindi so. Oh. Exactly. I agree, I agree.
So, in that way, hindi mahihiya si sweetheart mo.
Tama. Mainsulto nga naman pag tama ka, doktora.
Kayong dalawa.
Sabi mo naman, ang baho mo naman. Ang baho naman ng jen-jen mo.
Huwag yun.
Oo.
Huwag yun.
Baka sabihin, bastos ka. Oo.
Di mag-away na kayo.
Ay sigurado. Ang baho nun. Amoy imburnal na yung kilikili mo. Amoy patay pa na hayop yung jen-jen mo.
Huwag yun.
Ano yan? Hindi press na talaba. Parang baka magalit, doktor.
Yeah, wag yun. You can say constructive criticisms naman in a nice way na hindi siya ma-offend.
Wag, wag, wag. Oo. Oo. Aha. Alright. Yes.
At ang isang technique dyan, Sir Erwin, kayong dalawa magpatingin.
Ayun, patingin ka rin. Kunwari, sabihin mo, si tata, samahan mo nga ako sa doktor, ganon, di ba?
Yes. Oo, pwede rin na ako magpapatingin ako sa uro, okay lang.
Kasi may, oh, hindi.
Gusto ko magpatingin ka rin sa OB-GYN, o, di ba?
Or pwede mo sabihin, ako magpatingin dahil meron akong alipunga. Patingnan mo rin ang kilikili mo at saka jen-jen mo. Pwede ba yon?
Pwede rin na you keep in touch, like for example, no?
Ito po.
Magpatingin ka sa uro, sa urologist, tapos pwede rin na kausapin mo muna yung OB-GYN,
Uro. Urologist. Mm-hmm.
bago magpatingin. Sabihin mo na, "Doc, may problem kasi kami with regards to the body odor."
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pwede na rin ng doctor ang magsabi noon kung nahihiya ka magsabi sa kanya. But ang pinakamaganda doon, both of you go to the doctor, then, sino nyo, sabihin mo, ako nga, yung parang may feeling ko, may amoy din ako.
Ayun.
So, in that way, hindi siya ma-offend sa sasabihin mo.
Mm. Alright, very well said, Dr. Babe Sarcena. Nako, Doc, maraming salamat.
Thank you din.
Marami kang na-entertain ng mga kababayan natin.
Stay happy.
Thank you, Doktora.
Thank you.
Thank you. O, alam na this, Rudy. Eh, kung ayaw sumama, kalad ka rin mo papunta kay Doktora. At sabi mo, magpatingin ka, hayop ka. <laughs> Hindi, biro lang. Biro lang. Ayusin, ayusin ang pagsabi, ha. Ayusin. Huwag mo na sabihin, ang baho naman ang kilikili mo at saka jen-jen mo. Huwag. Sabihin mo lang, may parang, may ibang smell siya. Sabi ng babae, ano yun? May ibang smell siya, parang amoy perfume siya na expired na. Parang gano'n na lang. Tiradahin mo. Tapos pagdating mo naman sa baba, parang, kumain ka ba ng talaba? Bakit? Kasi parang may talaba dito sa ilalim na expired na. Parang gano'n, tirada.
Iyon, oh. Oh, habang pinapatugtog mo yan, ipasok mo yung talata 2:23, bompiang mo kay Duterte 1.
And advise him further to stop opening his mouth when he has nothing to say.
Dahil,
That's if that is part of my destiny, it is my destiny to go. Ganun lang yan.
at para makapasok doon,
I would be glad to die for the Filipino.
kaya ang sabi sa versikulo 33, talata 2, pompiang sa 5,
Maybe God gave me only 2 years, 6 months, 1 year and a half to be president of this country. Fine. Basta let it not be said na hindi ko binigay ang pinangako ko.
kaya dapat magsisi na dahil love one.
Love one another. Then in God's name, let us not hate each other too much.
Ito po si Pastor, <laughs> ito po si Erwin Tulfo. Nako mga kapatid, sobrang daming salamat po. <laughs> I hope kayo po ay na-inform namin. I hope we were able to entertain you guys. Bukas ulit, bukas, promise. Ala na ho tayong oras. Si Tolbe na sa Bitag Live. Diyan lamang ho kayo. Thank you very much for tuning in, guys. Yung mga nasa radyo, sa telebisyon, sa Facebook, of course. Sobra-sobrang daming salamat. Bukas ulit. Bukas ulit, promise, we'll have fun. Bukas ulit, tataas ulit ang mga presyon ninyo. Uminom ng Calci Black, todo-todo. Bukas, promise. Ako po, Sir Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo ng isang magandang umaga, Pilipinas! Bye, guys!